Ito na, mga sangkay. Lagyan natin ng itlog. Onion. And then, bawang. Charan! Ayan, mga sangkay. Ready na siya. Meron akong ano, again, gagawa ko ng arroz caldo, simpleng arroz caldo. Pero may naka-prepare na akong ano doon, dahon ng sibuyas at saka bawang, fried na bawang. Eh, gigisa na natin tong ating manok. Meron akong, siyempre, bawang, onion, and ginger. Tara, let's go. Ayan, dito tayo sa kawali, sa ano, sa kaserola kong malaki. Ayan. Ayan, siyempre, bubuksan natin ang ating kalan. Binuksan ko lang sa mahinang apoy. So, lalagyan ko na ng oil. Kunti lang. Kunti lang. Pag ganitong pagkakataon, charot, umuusok na, inuuna ko yung ginger, mga sangkay. Ginger. Hinaan natin ang ating apoy. Sunod na natin yung dalawa. Sunod na natin yung ating chicken. Takpan natin, mga sangkay, para magisa siyang maigi. Yan, mga sangkay, dahil ginigisa natin, lagyan ko ng kunting paminta, pino. Lagyan natin ng chicken powder. Wala kasi akong broth, wala akong chicken broth. Hindi ako nakapagpakulo. Igisa natin siyang maigi.
Let's check it, mga sangkay. Ayan, nagisa na nga siya. So, ilalagay ko na ang aking bigas. Bigas lang ginamit ko na ano, hindi malagkit, kundi ano, pangkanin. Pwede rin malagkit, mga sangkay. Pwede rin i-mix. Pero ako, simple lang. It's just a bigas. Ayan, igigisa lang din natin siya ng ilang minuto. Saka natin lalagyan ng tubig, no? Mga sangkay, check na natin ang ating Ayan, mga sangkay, so lalagyan na natin ng tubig. Haluin lang natin. So, ayan. Siyempre, dadagdagan na lang natin mamaya yung pag kinulang. Hayaan muna natin siya maluto, no? Takpan natin, siyempre.
Ayan na nga, mga sangkay. Charan! Luto na. Ayan, mga sangkay, kaya medyo kulay dilaw siya. Nilagyan ko siya ng turmeric. Kunti lang, siyempre. Luto na, oh. So, lalagyan natin ng dahon ng sibuyas. Dahon ng sibuyas. Kunting bawang, kasi ang bawang ta-toppings ko lang talaga. Charan. Done. Off na natin. Arroz caldo is done. Yan, done, mga sangkay. Thank you for watching.